Hello mga meses! Sobrang lakas ba ng bunganga ko mga meses ko kasi nga sobrang tuwan-tuwa ako ngayon. Dahil nga mga meses ko, yung Christmas tree ko nga kasi ay pinamigay ko. Kaya eto, sabi ko nga kay Daddy Benyo, parang ang lungkot-lungkot naman ng Pasko. Wala man lang tayo ka Christmas tree, Christmas tree. Saka sabi ko kasi mga meses ko kay Daddy Ben, eh si Zoe noon nakapag-picture sa Christmas tree. Eh syempre dalawa na sila ngayon. Gusto ko dalawa sila magpipicture sa Christmas tree namin. Hindi mga meses ko sa Christmas tree ng iba, sa Christmas tree dito sa bahay namin. Dahil nga syempre sobrang kulit ko nga mga meses ko, kaya eto may naisip nga si Daddy Benyo. Sobrang mahal nga kasi mga meses ko, diba, nung Christmas tree talaga. Kaya ito mga meses ko, naisip ni Daddy Benyo na gumawa ng kawayan. Matapos nga mga meses ko, ikinuha niya nga yung planggana, syempre panghulma nga daw yun. Una nga mga meses ko, eh wala nga akong ka-idea kung paano nga yung ginagawa niya. Kaya sabi niya sa akin mga meses ko, naku babe, makinig ka na lang, manood ka na lang kung paano ba tong gagawin ko. Sabi ko, sige, sige, sige. Meron nga kaming panggayak sa Christmas tree mga meses ko, eh, yung Christmas tree naman ang wala. Naku po naman. Buti na lang talaga to the rescue talaga to si Daddy Benyo. Kaya nga syempre masayang masaya ang meses nyo ngayon kasi nga nagawa ko nga to mga meses ko. Sabi ko nga kay Daddy Benyo, naku naman, dalaan mo naman dyan ng paggagawa para ako'y makapag-design na kasi sobrang excited ko nga mga meses. Sabi ko nga, yung gusto kong gawin na Christmas tree eh, parang kasing laki ni Zoe. Kaya syempre, nanood niya naman yung sinabi ko mga meses ko, yung Christmas tree na yan eh kasing laki nga yun ni Ate Zoe nyo. Gumamit lang siya dyan ng kawayan mga meses ko, tapos alambre. Syempre, tsaka plies mga meses ko. O, di ba mga meses, nakita nyo, tinanggal ni Daddy Ben dun sa may ano, planggana. Pero tignan nyo naman mga meses, di ba napakatibay na niya. Itong natapos na nga mga meses ko, ito naman ang sumunod. Syempre ako naman ang taga-design. Sabi ko nga mga meses ko, naku po, parang maganda ba to? Maganda ba kalalabasan nito? Sabi niya sa akin, sige, sige, gumawa ka ng gumawa. Ako bahala. Ako magsasabi sa'yo kung paano. Kaya mga meses ko, ako ang taga-design. Tapos syempre si Daddy Ben yung ang taga-sabi ko paano nga yung gagawin nga dito nga sa mga garlands na to. Sobrang nakakatuwa talaga mga meses ko nung natapos ko talaga itong gawin. Kaya nga panoorin nyo hanggang dulo, baka meron kayong idea o di kaya pwede nyong gayahin mga meses ko. Siyempre mga meses, kung gusto nyo rin magkaroon ng Christmas tree sa bahay pero wala kayong pang-budget or wala kayong pambili mga meses ko, eh pwede pwede nyo nga itong gawin. Sobra-sobrang dali lang nitong gawin mga meses ko. At ayan na nga yung garland, nakikita nyo naman mga meses ko. Ang pinandidikit ko nga dyan is glue stick. Daddy Ben nyo talaga may pakana nito mga meses ko eh, kasi nga naisip niya nga talaga to eh. Sabi niya nga sa akin eh, sige gagawa tayo ng Christmas tree mo. Bakit naman kasi pinamigay mo naman kasi yung Christmas tree mo. Ayan tuloy, wala ka tuloy Christmas tree ngayon. Pero mas the best ng Christmas tree na to mga meses ko kaysa yung nabibiling Christmas tree. Siyempre mga meses ko, dito papasok yung ating creativity. Wow, naka-English na naman si meses nyo.
Pala mga meses ko, pinaikot ko nga lang pala dyan yung mga garland. Syempre para hindi makita yung pinakakawayan niya. Ganun ang ginagawa ko ngayon mga meses ko. Diba yung totoong Christmas tree eh talaga meron na siya para puno-puno. Ito kasi, di ba, kailangan eh garland nga yung ipang iikot. Para nga syempre mukha nga siyang puno.
Ito
Ito na nga yung kinabukasan mga meses ko kasi nga gabing-gabi na nga nun, hindi ko na nga kaya talagang tapusin.
Kaya
Ito mga meses ko, nung umaga ko na nga tinuloy. Syempre naligo muna ang meses nyo para syempre fresh na fresh. Parang nakikita ko na talaga mga meses ko kung gaano siya kaganda. Siya nga pala mga meses ko, pinaikot-ikot ko na nga dyan yung mga garland.
siya
Hindi ko na kada ikot mga meses ko, eh dikit.
hindi
Naku po mga meses ko, susunod na taon pa talaga tayo nito matatapos. Tsaka nagmamadali talaga ako mga meses ko.
tsaka
Syempre gusto ko talaga kasing buksan na yung Christmas tree. Gusto ko na talaga makita kung ano talaga itsura niya. Nakikita nyo na ba ang itsura mga meses ko? Diba? Napakaganda na. Mukhang hindi na talaga siya kawayan. Mukha na talaga siyang totoong Christmas tree mga meses ko.
nung
Nung naikabit ko na nga mga meses ko lahat ng garland. Syempre mga meses, dito naman tayo sa mga balls at saka syempre doon sa mga flowers.
and
Siya nga pala mga meses ko, kaya nga pala flower nga pala yung nilagay ko nga pala sa tuktok kasi nga akong mabilan mga meses ko yung star na ano lang siya, puro glitters.
wala
Meron ako nakitang star mga meses ko, kaso yung merong ano siya umiilaw eh.
meron
Naku po mga meses ko, napakamahal naman.
eh
D I Y lang naman tong ginagawa natin mga meses ko, diba?
ayan
Nga pala yung mga natirang balls noon, tsaka syempre yung mga flower. Ang binili ko lang dyan mga meses ko ay yung garland.
pag
Tapos ay yung Christmas light din mga meses ko, eh dati ko na yung Christmas light.
ang
Naibigay ko na lang talaga nun mga meses ko, eh, yung talagang Christmas tree ko. Ewan ko ba kasi bakit talaga naibigay ko yung Christmas tree ko na yun.
nap
Pakatagal na kasi talaga sa akin nun mga meses ko, siguro mga seven years na, ganun.
wala
Pa kasi talaga akong anak nun mga meses ko, eh meron na talaga akong Christmas tree dun sa inuupahan ko dati. Para kasi mga meses ko, napakasaya kaya pag kaya may Christmas tree, di ba?
para
Parang feel na feel mo talaga yung Pasko mga meses ko, kahit walang wala ka talagang pera, feel na feel mo yung Pasko pag talaga meron talagang Christmas tree sa bahay.
parang nung
Nailagay ko na nga lahat ng pan-design mga meses ko. Syempre ito naman, yung Christmas light naman yung gagawin natin.
pin
Naikot-ikot ko na nga dyan sa Christmas tree natin mga meses ko nga yung Christmas light.
syempre
Syempre mga meses ko, parang nga syempre may ilaw-ilaw. Paano magiging Christmas tree kung wala Christmas light, di ba? Ano naman kayo niyan? Sa hinaba-haba nga na sinabi ko mga meses ko, eto na nga, tapos na ang ating D I Y Christmas tree. O, di ba mga meses ko, hindi siya mapagkakamalang kawayan kasi para siyang totoong-totoo talaga.
di
O siya, hanggang dito na lang. See you in my next vlog. Bye!